Pasok tayo dito sa sementeryo ng mga Muslim, sa mga Tausug at sa mga Sama dito sa Tawi-Tawi. Let's go. Ito yung papasok.
Yan, libingan ng mga Badjao, sir.
Ito yung libingan ng mga Badjao.
Yung may bangka. Kaya mahilig sila sa bangka.
Very interesting. Ito naman, yung libingan ng mga Badjao, ng mga Sama. Ayan, since mga boat people sila.
Sayang.
So, dikit-dikit sila?
Opo. Ay, yung isa may sigarilyo pa, oh. Ayun, oh, ayun, oh.
Saan, saan? Saan?
Ayun, sir, ayun, oh. Ayun,
Ay, eto, eto. May sigarilyo.
ang angas niya.
Maangas daw yan.
Yung isa yun, oh. May drawing sila lahat sa mukha.
Oo nga, ayan.
Ayun, magandang drawing. So, may kulay blue yung...
Tapos ito, binabalot nila, no?
Gusto ba ka? Gusto mo sa soft drinks?
Ayan. Tapos may soft drinks pa na offer. Offering nila. Tapos dikit-dikit sila.
Opo. Oh, tignan mo siya, sir. Naka-hoodie siya, oh. Kasunlock yung mga ano yan sa... Basta yung pagtangas yung pagtawan.
So, super interesting. Grabe. Tapos ito yung mga gamit niya nung bata. Tapos ito bata. Ganun.
Yan po mga bahay-bahay nila.
Ano to? Ito yung bahay nila. Siyempre, huwag natin galawin. Hindi na sila naguhukay.
Hindi, hindi sir. Yung iba kasi pag hukay mo, meron pa sa loob. Kaya hukay na lang ulit.
Ah. Tingnan natin. Isa yan. So, ito yung mga libingan ng mga Sama. Tapos meron pa daw dun sa loob. Papasok. So, mukha lang siyang maliit. Pero malaki pa daw yan. Pero ang dami-dami ng mga halaman eh. Ayoko nang pumasok dun. Kasi malamok. Ito yung part ng mga Badjao. Tapos dito yung part ng mga Tausug. Ayan, naghuhukay sila. Tapos parang may mga musoleo. Ayan. Since um, Tausug at mga Sama yung nakatira dito sa Bongao, sa Tawi-Tawi. Magkakasama sila sa isang sementeryo. Iba din yung sementeryo ng mga Christians. Doon naman yun sa kabila. Ayun lang.